Hello mga ka-reels! Bago kami pumunta sa aming pupuntahang birthday party, dumaan muna kami dito sa Gotohan ng Barangay dahil ako'y nagugutom na. Ayan na nga si Mother, nangunguna sa pagpasok dito sa Gotohan ng Barangay dito sa Batangas. At wait, ayan na mga person, kita naman, mga gutom na gutom na. While, while waiting sa aming order, eto, papakita ko muna kung gaano kami ka kagaganda. Ayan. Hi, Mama. Hi, Mama. Si Ma. O, ito naman. Ayan ang Miss Universe, lapad. <laughs> Tama sa yan, si Ate Malu. At ito na nga ang aming order na goto. Pero may kulang pa dyan ang aming isang order na chicharon. Ayan, gutom na gutom na mga person. Oh, ang sarap naman. Ayan na nga, naghanda na si Kuya ng mga sausawan at sauce pandagdag sa ating goto. Ayan, tingnan mo naman, oh. Nako, magugutom ko talaga. Ang sarap kaya ng sabaw nito, sobra. Tsaka, ah, tama-tama yung lasa niya, masarap talaga. As in talaga. Gotong Batangas to, sa goto na barangay. At ito na pinagmamalaki ni Kuya, ang chicharong bulaklak ng goto ng barangay. Napakasarap naman talaga. Bitin niya ang isang order eh. At ito, kakain muna kami guys ha. Thank you sa pag-follow ang pag- at pag-support sa aking reels. Bye-bye! See you again, mga beshi! Bye!